Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat dyan. So welcome back sa aking channel mga idol, N C M Mix Vlog. So para sa video natin sa araw na ito mga idol, gagawa tayo ng car wash uh, window. Uh, mag-i-install tayo ng car wash uh, machine mga idol. Pero dahil mahirap mag-video doon sa area, uh, i-demo ko na lang sa inyo dito para pagdating natin doon, i-assemble na lang natin agad, tapos doon na lang tayo mag uh, actual uh, na testing. So dito ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano ito uh, gagawin at paano ito i-install. So ngayon meron tayong uh, siyempre unahin natin itong ating uh, timer. Ito mga idol, ito yung ating timer. Tapos may coin slots at saka meron tayong uh, magnetic contactor mga idol, kasi magnetic contactor yung i-drive natin doon. Tapos itong mga wire niya. Tapos meron tayong saksakan dito para sa supply. At tapos ito yung ating uh, twelve volts. So pwedeng kayong gumamit ng transformer na twelve volts tapos two amperes uh, mga idol. Pero sa dahil wala tayo dito, nandoon, nandoon yung ano, nandoon yung transformer. So gumamit na lang tayo dito ng twelve volts. So ito yung ating charger, twelve volts po yung output dito, tapos twelve amperes po to. Ayan o. Ayan mga idol, twelve amperes, twelve volts. So twelve volts lang ang kailangan dito para i-supply natin sa ating board, sa ating timer. <clears throat> So ngayon mga idol, ang una natin gawin is magwa-wiring tayo. So una nating lagyan ng supply is itong ating uh, board, itong ating timer. So para malagyan ng supply mga idol, meron siyang mga wire dito. So una nating ikabit is kanyang ito. Ito po yung magsusupply ng twelve volts mga idol. At meron ditong socket. Ayan o. Dito natin i-plug. Socket lang to mga idol. Madali lang to.
Oh, dito lang. Ayan, so ganyan siya. Yan, meron na. Meron na siyang wire dyan. So para masuplayan natin yan, itong dalawang wire na to, i-kukunik natin dito sa ating transformer, nagsisilbing transformer mga idol. So bale ito po yung transformer natin. So kakabit lang natin dito sa kanyang pinaka ito. Ito mga idol ha. So itong brown, dito natin ilalagay sa positive. Yan. Positive to mga idol. Tapos itong itim, siyempre ito yung negative. So dito to sa negative side ng ating transformer. Oh. Sundan niyo lang yung video mga idol para alam niyo kung paano. So, ayan. Ayan, meron na. Ngayon, meron ng wire sa papunta sa ating uh, twelve volts para masuplayan ng power itong ating board. So, subukan natin mga idol ha, kung iilaw yan. So, i-on natin itong ating uh, twelve volts. So, ayan o. Oh. Umilaw na yung ating display mga idol. Kita nyo ba mga idol? So, umilaw na yung ating ayan, display. Ayan. So, umilaw na siya. Ito, naka-zero. Ayan. Hmm, naka-zero na siya mga idol, no? So, off lang natin. So, tinitest lang natin kung mayroon ng power. So, meron na siya mga idol. Okay, off lang muna natin. Ngayon, susunod natin gagawin is itong kanyang coin slot. So, lagyan din natin ng power supply yung kanyang coin slots. So, para malagyan ng power yung coin slots natin, meron din siyang wire mga idol. Ito. So, plug na, plug pa rin ito mga idol. So, dalawang, dalawa ang pwede nating pilian dito na saksakan. Ito. Ayan o.
So ito mga idol, dalawa. So itong isa, ito yung maliit ang uh, number, ang minutes. Ito yung maliit ng minutes, uh, one minute uh, pata, uh, no. Ito lang yung one minute mga idol. Tapos itong pangalawa, ito yung five minutes pataas. Tapos ito uh, one minute. So dito tayo sa one minute mga idol magsaksak. Dahil carwash to. At kadalasan sa carwash mga idol ay three minutes lang. So dito natin to isasaksak. Dito. Yan. So nakasaksak na siya mga idol. So atong itong ating coin slots, meron ding wire dito mga idol. Yan, tatlo. May itim, pula at saka puti. So ito rin, so galing sa ating board timer, mayroon ding uh, itim, puti at saka pula. So idudugtong lang natin dito mga idol. Kung anong kulay, doon mo idugtong sa magkakulay mga idol. Ah, ito puti. Idugtong natin dito. Okay, so meron ng wire yung meron ng connection yung ating uh, coin slot mga idol, no. Ayan, meron na siyang wire. Okay. So i ano lang natin para kita ba. Ayan. Ayan. So ayan siya mga idol. <clears throat> May wire na siya. So testing natin ulit. Testing natin ulit mga idol kung iilaw na siya. On ko dito. So ayan. Nakailaw na siya mga idol. Ayan. May ilaw na yung ating coin slots. Ayan. May ilaw na siya. So meron na siyang supply. Tapos ngayon, susunod natin ay ang connection papunta sa ating dito uh, magnetic contactor. So meron tayong wire dito. Ito. So para masuplayan natin yung uh, magnetic contactor natin, so i-plug natin tong kanyang wire dito sa relay. Ito yung relay mga idol. So bali dalawa rin ng uh, sasak dalawang relay mga idol. So magpili lang tayo dito ng isa. So kahit saan dito mga idol. So dito tayo. Yung relay natin is dito.
Ayan. Okay. So kung mapapansin nyo mga idol, tatlong wire ang meron dito. So yung gamitin ninyo dito, yung gamitin natin ay ito lang itim at saka brown. So itong green, hindi na to gagamitin. So dito tayo. Dito tayo sa dalawa. Ah, itong itim lang at saka brown. So itong itim mga idol, yung itim ay kabit lang natin itong ilaw kasi itong idol. So itong pula, huwag niyo nang intindihin to. Pero ikakabit ko ito kasi may ilaw itong ating magnetic contactor. Eh. Ilaw to kapag na-energize. So dito natin to isu-supply, ilalagay sa kanyang uh, terminal dito sa baba. Ito yung uh, ano mga idol, ito yung auxiliary. Ito po ay normally open. Normally open to mga idol. So ayan. Okay, nandiyan na yung itim. Tapos yung brown, yung brown mga idol, dito natin ilalagay sa dito. So ito yung line to. Uh, may jam, jinampira na lang natin dito. Pwede natin ilagay dito, pwede rin dito. So dito na lang mga ilagay, isa, isa lang wire to. So dito na dito tayo maglagay ng wire sa galing sa ating relay. Ayan. Ito lang. Okay. Right. Ayan. So ito yung magsusupply sa ating coil mga idol, sa ating magnetic contactor. Itong dalawang to. Itong wire na to, ito yung magsusupply sa coil para ma-energize siya mga idol. Pag on ng ating paghulog ng coin slot dito, mag-on siya, tapos magbibigay siya ng uh, energy dito sa ating coil ng ating magnetic contactor. Kaya mag-energize siya at papalo yung ating magnetic contactor at mag-on siya mga idol. Ayan. So meron ng wire dyan mga idol. So ngayon, Itong ating magnetic contactor ay mayroon ng uh, ito. Ito po yung line side, oh, mula sa breaker to mga idol, ito, itong dalawa. So line two at saka line one. So meron na plug lang yung ginamit natin mga idol, pero sa actual dito, at actual natin gagawin is papunta to sa breaker. Pero dahil nagdi-demo lang tayo, plug lang to. So i-on natin mga idol, i-plug natin dito. So ayan, naka-plug na siya. So ngayon mga idol, para ma-energize yan, hulugan natin ng coin. Hmm. Ah, piso lang yung ano natin mga idol. Yung coin slot natin is piso lang. Ayan, hulugan ako ng mga idol ng piso. Ayan. May ilaw na siya mga idol at nag-energize na yung ating uh, magnetic contactor. Ayan o. At nagsisimula ng nag-countdown yung ating timer. Ayan o. Ito siya mga idol. Ayan. Kung makikita niyo, ayan o. So three minutes yung setup natin dito mga idol. Kasi itong pula na to dito at dito dito mag kita niyo dito mga idol. Dito ah, ito. Sa ilalim ng ano, itong pula ba? May mga maliliit na parang ano dito, switch. So ito saka pinaka ano, yung una, ito yung one minute, tapos two minute ito. So kasi may one minute na naka set up yung ating uh, display, dinagdagan lang natin ng two minutes para magiging three minutes siya mga idol. So ino ino natin tong parang switch sa taas para madagdagan ng two minutes yung ating uh, time. Kaya yan, three minutes na yan mga idol, hintayin lang natin. So yun, magwa-warning siya mga idol pagdating sa one minute or sixty seconds. Tapos magwa-warning din yan pagdating ng five seconds.
Yun mga idol, trip off, nag-trip off na yung ating magnetic contactor. So ibig sabihin, hihinto na yung ating car wash dyan. So para malaman natin mga idol na gumagana yung ating magnetic contactor, subukan natin na maglagay ng uh, kunwari yung water pump niya mga idol. So ayun, meron tayong electric fan dito. So ayan mga idol, may electric fan tayo dyan. So lagyan natin ng ito, meron tayong saksakan dito mga idol. So ikabit natin dito sa load side ng ating magnetic contactor. So dito yung load side mga idol, dito. So ilalagay natin dito yung wire. Yan. Tapos dito yung isa. Ito. Tapat nyo lang kung saan yung kabila. Kasi may tatlong wire to. Ah, may tatlong terminal to mga idol. Three piece kasi to. So ayan. So meron na tayong supply sa ating load side mga idol. So isasaksak natin tong ating electric fan dito. So ito po yung magsisilbing motor natin mga idol, no? Yan, kasaksak na siya. So ngayon hulugan natin ng coin. Ayan, mag-on yan mga idol. Hulog ko na mga idol. Eh, sorry, hindi ka pa pala natin <laughs> naisaksak yung ating ano. Sorry. Yan, so ulit mga idol. So hindi natin na na-on kumbaga yung ating magnetic contactor. So ulit mga idol. Yan. So naka-on na yan, may may supply na. So on natin. Yan. So ito yung ating hindi klaro, no? Yan. Okay. So hulog ko na dito mga idol. Dito sa ating coin slots ito. Hulog natin dito sa dito yung likod eh. Yan. Hulog ko dito mga idol. Yan. Iyon. So yun, umikot yung ating electric fan mga idol. Ayan, oh. So mandar yung ating electric fan.
So hintayin lang natin mga idol na maubos yung minute, yung three minutes. Ayun mga idol, minto na. So yun mga idol. So doon na tayo magpatuloy sa ating uh, doon sa gagawin nating carwash mga idol. So kita-kits doon mga idol. So yung pag-connect, sundan nyo lang yung video mga idol. So simple lang naman to kung uh, sundan nyo yung video mga idol. So unplug muna natin. So yung una nating nilagyan ng supply ay yung kanyang papunta sa kanyang board. Kailangan malagyan supply ng kanyang board mga idol. Papunta dito sa transformer na twelve volts. So pagkatapos, susuplayan naman natin yung kanyang coin slots. Ito yung pinaka coin slots niya mga idol ito. Ayan po yung coin slots natin. Ayan. So bali one piso lang to. Pero doon sa carwash, five piso coin yung kasya doon mga idol. So kaya ito lang yung ginamit para sa demo purposes mga idol. So yan, nasuplayan na yung ating coin slot. So dito nga uh, sakit dito sa dalawa kasi ito mga idol. So yung sa pinaka tabi yung piliin nyo kasi yung maliit na minutes. So pagkatapos ng masuplayan yung coin slots ay yung ano naman itong uh, relay. Itong ating relay. Dalawa itong relay mga idol. So hindi lang tayo. So yung, yung iba mga idol gagamit ng boost relay kung walang magnetic contactor, dahil ito yung magsusupply doon sa ating uh, pinaka motor ng ating carwash mga idol. Pero dahil may magnetic contactor tayo, so ganito lang ang ating setup. So bali dalawang setup to mga idol, may magnetic, gagamit ng magnetic contactor, at yung isang setup hindi gagamit ng magnetic contactors. So kung hindi kayo gagamit ng magnetic contactor, palitan nyo itong relay na to ng boost uh, relay.
Pwede ring idudugtong lang natin to dito doon sa ating boost relay itong wire na to mga idol. Kasi mga idol, itong relay na to ay maliit lang ang amperahe. Tapos yung motor ng carwash ay malaki yung amperahe mga idol. Kaya kailangan gumamit tayo ng mas maganda kung mayroon tayong magnetic contactor. Safety mga idol yung ating uh, setup, yung ating board, safety. Uh, safety sa sunog mga idol. So yun, kita-kits doon mga idol. Okay mga idol, nandito na tayo sa lugar kung saan tayo magkakabit ng ating uh, carwash. So andito pala yun mga idol. Tapos na natin na uh, symbol dito. So dito nandyan yung ano, magnetic contactor, ayan oh. So nandyan din yung twelve volts, ayan oh, yung transformer. Tapos dito sa harap, nandito yung, ayan oh, ito yung kanyang, ito yung coin slot mga idol. Tapos dito yung display natin nilagay. Ayan oh, naka-on na siya. Tapos nandun yung board. So yun yung sinasabi ko sa inyo na mahirap i-video dyan sa loob, kaya doon na lang tayo nag uh, demo sa bahay mga idol. Kaya ito ngayon, meron ng, nandito yung ano mga idol, nandito yung kanyang pressure washer. Ah, tingnan natin dito, aray ko. Okay. So ito yung source ng tubig mga idol. Tapos nandiyan ang pressure washer, yung pump. At nandiyan yung breaker mga idol. So naka-on siya. Tapos ang problema mga idol, yung dulo ng hose ay walang nozzle. Ito, walang nozzle doon yan. Uh, testing lang natin. Tapos lagyan, lagyan natin ng tubig para may uh, matesting tayo. So ayan. Ah. Okay. So ayan mga idol. <laughs> Mahirap ang ano dito ah.
Okay. Yan. So, yan. Thumbnail tayo mga idol para meron tayong pang thumbnail ba. So, ayan na. So, close muna natin yung valve dito para ah, hindi pa to automatic mga idol. Lagyan pa natin ng ano dyan, float valve, para pag napuno, magsasara sa yung kusa. So, subukan natin mga idol. Ito mga idol. Hulugan natin ng singko mga idol, singko. Yun, oh. Ito yung sirit niya. Ayan. Walang nozzle. Kaya to. So, bali three minutes yung time dito mga idol. Yun, one minute na lang. Tumunog na yung alarm. Yun, five seconds na. Yun. So, yun mga idol. Tapos na tayo dito. So, yun. Off muna natin yung breaker dito mga idol para ah. Off natin yung breaker. Yan. So, yan siya mga idol, no? So, ayan. Hanggang dito lang muna itong video natin mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Ah, sana po patuloy kayong sumusuporta sa aking channel mga idol. At pag nagustuhan niyo yung video mga idol, paki-share naman, like at subscribe na rin sa aking channel N C M Mix Vlog. So, yun mga idol, maraming salamat. God bless mga idol, hanggang sa susunod nating pagbablog. Bye bye mga idol.